Hello guys, nandito kami ng bossing ko sa ano, <laughs> sa Aldi. Oo. <laughs> Bossing, saan na tayo? Pang-upload ko ito sa YouTube. Oo, mag-upload ako every day. Yeah. Ha? Ito pang juice ito.
Oh, green juice.
Magkano ito?
$1 and something lang to.
Ay, mura na. Dalawa. Dalawa na. Okay na to.
Ito, hindi, mayroon pa dito sa ilalim mo.
Sira man.
Ayun na. Talaga ito magkuha ng bago dito.
Dalawa lang sa akin. Ang bigat-bigat na, bossing. Nasira itong mamahaling bag natin. <laughs> Yung LV na bag mo. <laughs> Kasi, oo.
Malaman
Nasira yan. Magkano? Ano ba? Mura na to.
Uy, bumili ako sa Publix. Si Charlie bumili sa Publix. 4 for $5.
Ay, mahal doon.
Nakita mo yun?
Oo.
Yung 4 for $5 sa Publix?
Mura na yan. Ano pa?
Yung ano lang, yung celery juice.
Yung lettuce daw. Sabi ng asawa ko. At saka tomato daw. Ha?
179.
O yan. Ilagay na dito. Ito yung LV ko, ah.
Oo, 179.
Oo. Tomato. Ginger.
Ito, 239.
Ito maganda ito itanim, guys. Itanim ko to. Bilhin ko ito, itanim ko.
Ito, 239.
Ayan ha. Magkano to? Ah, okay. At saka cheese daw, sabi ng asawa ko.
Cheese nandun.
Oo. Ito yung tour guide ko kasi territory <laughs> niya, teritoryo niya. <laughs> Ito. <laughs>
Yung
Oh, meron na akong taco mix.
taco mix.
Yung ano na lang, yung cheese. Saan ba yung cheese? Ang bigat na ng bag ko.
Tingnan mo, sa Publix buy one get one to.
Oh.
Ito, 40.99.
Mahal pala yan.
Dollar. Buy one get one grass fed.
Oh, yung rain check mo na doon sa purse ko.
O, ito grass fed din, buy one get one.
Ah.
Sa Publix, buy one get one.
Maganda para yung meat dito.
Grass fed to, buy one get one din sa Publix.
Ah.
New York, New York Strip.
Maganda yung meat nila.
Maganda rin ang New York Strip nila. Oh, ano, 30.99.
<laughs> Oh.
Dalawa. Oo, 30.99.
Oh. Mura na.
Mura na pala kaysa Publix.
<laughs>
Bumili ako 70.99. Ah, 12 pounds. Buy one get one.
Saan? Yung shredded na lang. Walang yung malaki, meron? Yung malaki ba? Ito na lang yung Mexican style. Oh, na. Tama na sa akin, ang bigat na. Ay, napuno na yung bag ko. Meron. Ay, yun yung sinabi nga niya. Mabuti na alala mo. Nakalimutan ko. Oo. Mura dito sa Aldi, guys. Magkano ito ang honey? Ha? Ha? Teka lang. Hala, mura lang ito. Mura lang.